Para sa catherinecamilon latest update, mahigit isang buwan at kalahati na mula nang mawala ang beauty pageant contestant na si Catherine Camilon noong October twelve, twenty twenty-three, ngunit hindi pa rin makumpirma ng Philippine National Police kung buhay pa ang nawawalang dalaga. Ayon sa mga otoridad, marami silang impormasyong nakalap na maaaring may kaugnayan sa pagkawala ni Camilon. Pahayag ni P N P spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, tuloy-tuloy ang ginagawa nilang backtracking pati doon sa mga C C T V bagamat mahigit isang buwan na ito. At sa isinasagawang backtracking ng P N P C I D G Region four A sa pangunguna ni Regional Chief Jacinto Malinao Junior ay may mga lugar silang nakita kung saan dumaan itong Nissan Juke na pagmamayari ni Camilon at yun ang nagbigay sa kanila ng mga additional informations. Nakalulungkot pero they have to admit na as of now wala pa sila talagang nai-establish na clear proof of life ni Catherine Camilon pati na ang posibleng kinaroroonan nito. Ayon pa sa report, malinis ang fingerprints ng mga suspect sa abandonadong pulang S U V na natagpuan sa Batangas City. Pahayag ni Police Colonel Jean Fajardo na wala na silang na-lift na latent fingerprints kasi ginamitan na ito ng fuming examination. Ibig sabihin po noon, there is a possibility na pinunasan or nilinis na para hindi makalift ng fingerprints. Pero malaking bagay ang nagkaroon ng D N A match doon sa magulang ni Catherine Camilon dahil ito ay pagpapatunay na isinakay doon si Catherine sa natagpuang pulang S U V. Ayon sa P N P, hindi pa rin lusot ang mga suspect sa kaso kahit walang nakuhang fingerprint sa abandonadong sasakyan dahil may hair strands pa namang patuloy na ini-examine. Ani Colonel Jean Fajardo, may ilang buhok lang ang nagmatch sa D N A profile ng mga magulang ni Camilon at yung iba ay hindi. So ibig sabihin, may iba pang nagmamay-ari sa hair strands na recover sa pulang C R V. At umaasa ang kapulisan sa kooperasyon ng pangunahing suspect na si Major Allan De Castro para sa isang D N A testing.